Patuloy sa pagtaas ang presyo ng baboy sa mga pamilihan sa Metro Manila. Dito sa lungsod ng San Juan, umaabot na sa three hundred seventy pesos ang pinakamahal na presyo ng liempo, habang three ten hanggang three twenty naman ang per kilo ng kasim. Kwento ng mga tindera gaya ng sa Santa Stall ng Agora Public Market, mataas na rin ang kanilang kuha sa two hundred sixty pesos per kilo. Ayon naman kay Mang Richard Andrada ng M C Delfin, twenty pesos na ang itinataas ng presyo ng baboy nito lamang pagpasok ng twenty twenty-four o sa buong buwan ng Enero. Pero babala ng isa pang may-aring si Mang Noli Salian, pinangangambahang magmahal pang bentahan ng nasabing karne habang papalapit ang Chinese New Year hanggang bago maging in-demand ang isda sa panahon ng Semana Santa. Naramdaman umano ang pagtaas ng presyo ng baboy sa San Juan mula nang kumonti ang deliver ng mga ito sa tawid dagat mula Visayas area patungo sa pantalan ng Batangas. Batay naman sa pahayag ng A G A Party List, sumisipa na sa higit apat na raang piso ang bawat kilo ng pork sa ilang pamilyan sa N C R, kahit two hundred pesos lamang umano ang farm gate price nito. Palaisipan kung saan nanggagaling ang patong dahil one hundred twenty pesos lang daw ang estima nitong production cost kasama ng trader hanggang sa retailer. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.